Benedict, nasa magkano na lang ba ang bentahan nila ng isda dyan at anong paraan ang gagawin ng lokal na pamahalaan para matulungan ang mga mangingisda dyan?
Magandang umaga, Ella. Ayon nga sa mga nakapanayam nating mangingisda ay naglalaro sa singkwenta hanggang eighty pesos yung bentahan ng kada kilo ng tilapia dito nga sa Laurel. At kwento rin nila na kapag wala silang uh, oh, kapag, kapag walang bumibili sa kanila ay gumagawa na lamang sila ng mang, iba't ibang mga paraan para nga maitawid yung pang-araw-araw nilang gastusin. Ayon kay Larry Molina, noong hindi pa pumuputok ang issue nung nawawalang sabungero na itinapon umano sa Taal Lake, ay malakas pa ang bentahan ng tilapia sa kanilang lugar na umaabot ng nasa one hundred forty pesos per kilo. Sa limampung kilo na naibebenta nila, nasa one thousand five hundred pesos ang kanyang kinikita.
Siguro po ngayon five hundred. <laughs> Dahil nga minsan po nababalik pang isda eh. Pagka yung nagtitinda po kami. Ganun po. Hindi po nabibenta. Hindi po maiwasan dahil yung sinasabi nila na hindi na daw, hindi, hindi daw safe kainin. Dahil po sa mga unang issue.
Dagdag pa niya na sa fish cage ang mga isdang ibinebenta nila kung kaya't ligtas itong kainin. Kanina naman, Ella, nagsagawa, uh, nasa mahigit apat na raang mangingisda sa bayan ng Laurel, Batangas ang binigyan ng relief goods. Kabilang sa natanggap ng mga ito ang nasa limang kilo ng bigas at delata. Samantala, pinag-aaralan din ng lokal na pamahalaan ng Laurel na isailalim sa state of calamity ang kanilang bayan.
As of now ay uh, pinag-aaralan po na kung idideklara po ang state of calamity sa lo- lokal na pamahalaan. Nasa pag-aaral pa po ito sapagkat pinapakiramdaman pa rin po natin ang economic status ng ating bayan.
Ella, kaugnay naman itong isinasagawang search and retrieval operation ng Philippine Coast Guard ay kinumpirma nga ng Philippine Coast Guard na natapos na kahapon itong uh, isinasagawang uh, paggalugad sa first quadrant ng uh, Taal Lake. At ngayon ay nagsimula na sila doon naman sa third quadrant. At yan muna ang ating update mula rito sa Laurel, Batangas. Balik sa inyo yan, Ella.
Maraming salamat, Benedict Samson.